Magandang gabi, mga kababayan. Narito ang pinakabagong ulat sa lagay ng panahon ngayong gabi ng Wednesday, May 21, 2025. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, ang Intertropical Convergence Zone, ITCZ, patuloy na nakaapekto sa Palawan at Mindanao. Ang ITCZ o Intertropical Convergence Zone ay ang salubungan ng hangin mula sa Northern at Southern Hemisphere. Samantala, ang easterlies o ang mainit na hangin mula sa Pacific Ocean ay patuloy na nakaapekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Sa Palawan at Mindanao, asahan ang maulap na papawirin na may scattered rains and thunderstorms dulot ng ITCZ. Pinapayuhan ang ating mga kababayan, lalo na ang mga binaha o nakaranas ng pag-ulan nitong mga nakaraang araw, na mag-ingat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, inaasahan pa rin ang fair weather conditions sa umaga hanggang tanghali na magiging mainit at maalinsangan. Pagsapit ng hapon, tumataas ang tsansa ng mga localized thunderstorms. Ayon sa PAGASA, walang minomonitor na low pressure area o bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At para sa weather forecast bukas, Thursday, May 22, 2025, sa Metro Manila at Luzon, inaasahan ang mainit at maalinsangang panahon sa umaga na posibleng sundan ng localized thunderstorms sa hapon. Ang temperature forecast bukas sa Metro Manila, inaasahang bahagyang maiinit ang panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 36 degrees Celsius, habang sa Baguio City ay mas malamig na posibleng umabot mula 17 hanggang 25 degrees Celsius. Sa Laoag, makakaranas ng temperaturang mula 26 hanggang 33 degrees Celsius, sa Tuguegarao ay inaasahang aabot mula 27 hanggang 36 degrees Celsius, at sa Legazpi ay bahagyang maalinsangan na may temperaturang mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Tagaytay, inaasahan ang malamig hanggang katamtamang init na nasa pagitan ng 23 hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa ay inaasahan ang temperaturang mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Samantala, sa Kalayaan Islands ay posibleng umabot mula 26 hanggang 33 degrees Celsius ang temperatura. Sa Mindanao, inaasahang magpapatuloy ang epekto ng ITCZ, kaya't maulang panahon pa rin ang inaasahan. Sa Visayas, magiging partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad ng localized thunderstorms, particular sa southern part dahil sa epekto ng ITCZ. Ang temperature forecast bukas sa Visayas and Mindanao?
Sa Tacloban, inaasahang bahagyang maalinsangan ang panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 30 degrees Celsius, sa Cebu ay posibleng umabot mula 27 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Iloilo ay makakaranas ng temperaturang mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, inaasahan ang mas katamtamang init na nasa pagitan ng 25 hanggang 31 degrees Celsius, sa Davao ay posibleng pumalo mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, at sa Zamboanga ay bahagyang maiinit na may temperaturang mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. At sa ating sea condition, wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa alinmang baybayin ng bansa. Sa ating 3-day weather outlook, sa Metro Manila, Baguio City, Legazpi City at malaking bahagi ng Luzon, patuloy ang fair weather sa umaga ngunit may posibilidad ng thunderstorms tuwing hapon at gabi. Sa Mindanao, mula weekend ay inaasahan na muling magiging maulan. Sa Mindanao, partikular sa Metro Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga City, posibleng magpatuloy ang mga pag-ulan hanggang Friday. Maaaring gumanda ang panahon sa Cagayan de Oro pagsapit ng weekend, ngunit inaasahan pa rin ang pag-ulan sa Metro Davao at Zamboanga City. At iyan ang ating pinakabagong update sa lagay ng panahon. Kung nakatulong sa inyo ang ulat na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod naming weather updates. Ingat po kayo, mga kababayan.